O, yung bahay, yung bahay. Ay, nasunog. Yung good morning, good morning mga bayaw. So, day 2 namin dito sa Taiwan. Papunta kami ngayon na isa. Na isa tayo punta? Saan tayo punta?
Lantern.
Sa Green Lantern. Sa ano?
Shifen Lantern, sir.
Ano pa?
Shifen.
Shifen Lantern. Ayan. Kasama namin sila, sino ba to? Si Charis, yung asawa ko, saka si Awit. Tapos may special guest kami, si Boss. Saka si iJudes.
Dito kami sa Taiwan.
Ayan. Tapos andito si Jugs. Tapos yung driver namin, napaka-special.
Eh, Junel.
Ayan, si Sir Janelle. Eto, mga controversial na driver namin to, ha? Sir Janelle. So, saan tayo papunta, Sir?
Apo, Shifen Lantern Old Street. Papalipad kayo ng lantern, sir.
Ximen Lantern also. Okay.
Mag-wish kayo. Yung lahat, yung sir, isang kulay, kasi kaya every color may wish, may ano, may meaning. Kuwari, oh, kuwari yellow, money.
Ah, ganun.
Red for health. Gano'n. Pipili kayo ng lantern na ano na bibili niyo para isulat.
Ay, bawat lantern, ganun.
Oh, bawat kulay, sir. Meron sila doon single color, four color, saka rainbow color. Yung rainbow, yun yung lahat ng color.
Ah, lahat ng kulay. Magkano per lantern, sir?
Yung isang lantern 200, yung four color 250, tapos yung 8 color, yung rainbow 400.
200.
It's up to you na yun kasi group naman kayo, pwede naman isang lantern na tapos
400. Ay, hindi. Solo-solo tayong lantern. Paano kami yayaman nun?
<laughs> Suka pa ako.
<laughs>
Bala ko, mga limang lantern na dilaw. Dilaw ba yung money, sir?
Oh, sir, money. Ay, oo, sir.
Feeling ko yung yayaman dito, yung nagtitinda ng lantern eh.
Tas, oo, ilagay mo sa doon, pera, pera, pera pa rin, oh, di ba?
Oh, talaga, yun ang habol ko dito talaga. Kaya ako napunta ng Taiwan para sa lantern na yan. Walang share-share ha.
Oo.
Kanya-kanya tayong lantern.
Sampung lantern.
Ah, sige, update namin kayo mga bayaw. Pagka nandun na kami.
Eh, bayaw. Doon sa lantern mo, makikisulat ako ah.
O, bahala ka, boss.
Para may ano ko, arbor ako doon sa kikitain mo.
Bahala ka, boss.
<laughs>
Baka yung yaman mo mapunta sa akin. <laughs> Bahala ka. Okay lang.
Ay, sige na.
<laughs> Sige.
Hindi na.
Okay lang. Basta ikaw makikisulat sa akin, ha?
<laughs>
Ano yun, sir? Sabi mo sa tunnel?
Ano sir, pagpapasok ng tunnel, kailangan mag-wish ka, pero hindi ka hinga hanggang matapos mo yung tunnel. Ito sir, meron tayong pangalawang tunnel bago tayo.
Ah, magwi-wish ka, tapos hindi ka hihinga habang nasa tunnel.
Ah, yes sir. Tapos siyempre, babalik mo na yung hinga mo pagkatapos na.
Ang mawi-wish mo lang doon, boss, ano? Sana buhay ka pa pagkatapos ng tunnel. Tanginang yan.
Never use.
Yun lang maiwi-wish mo doon, ah.
Oo, kasi sir. Ano yun kasi yung nasabi ng mga ibang guest ko na Pag may kasabihan daw.
Pagpapasok ng tunnel, magwi-wish tapos hindi hinga hanggang di tapos yung tunnel. Ay guys, may sinabi si ano ha, si Sir Junel.
Oh.
Pagpapasok daw ng tunnel, mag-wish kayo. Tapos dapat hindi hinga hanggang sa dulo ha.
Sige.
Okay, para magkatotoo yung wish mo.
English po, sir.
If you enter the tunnel, ano, you wish and do not breathe until the end of the tunnel, okay? So your wish will come true.
Cannot breathe during the tunnel.
Okay. Do not breathe, okay?
Oh?
Okay, let's go.
So your wish can come true.
Let's go.
Okay.
Sir, pati ako mag-wish din ako, sir.
Okay, ang wish.
Okay, 2, 3, go.
Ang wish ko mabuhay ito pagkatapos ng tunnel. <gasps> Paano kung traffic?
<laughs> Ayun nga, sir eh.
Sino ba nagsabi nun, sir? Buhay pa kaya?
Ito, buhay pa yung mga sir. Pero nung nag-wish naman sila, buhay pa naman, sir.
Hayop na yan. Ang hirap ah. Yun lang ang na-wish ko. Sana makahinga ako pagkatapos. So, ayan na. Malapit na tayo. Ito na pala.
Ito na. Papark na kami dito, boss.
Ayan. Park na si Sir Junel. Ayan, nandito na kami sa may lantern. Paano natin makikita yung liwanag ng lantern? Napakaliwanag. Hindi ba, boss? Balik na lang kaya tayo.
Balik tayo mamaya.
Ito mga boss, explain ko lang.
Buhay.
Bali, each color po may meaning. So, kuwari, red, health, peace, yellow, money, wealth. Kung single color gusto nyo, 100, 200. Pagka four colors, hindi pwede combination na gusto nyo kasi meron na sila naka-ready na color, na four color. Then, kung gusto nyo, lahat ng color, rainbow, 400. Si four color, 250. Then, meron pa sila, yung pinakamalaki, 1,000. Ayun yung, pero four color lang yun, sir.
1,000.
Yun yung hot air balloon yun.
Hot air balloon. Ano yun?
Pwede ka na sumakay.
Pwede na sumakay. Eh, ikaw, ano pipiliin mo?
Wow, grabe!
Ah, putang ina.
Wow, eh!
Patang ina yan. Saan ba yung ikaw? Wala namang ikaw dyan.
Eh, wala, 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 wala.
400, boss. 400.
Bago
Ay, hindi pwede. Pwede na. 800. Eh, kay Ima. Naman kay Ima. Philippine peso. O, pwede, boss.
Ah, pwede.
Pwede.
800.
O, 800.
800, sabi sa inyo, tinig Alin dito, sir?
O, eh. Ito, sir, ito may makaraming kulay. Ito, ito, ito. Teka,
Paano siya ginagawa? Ano panunulat natin?
ay, sir, ito.
Ayan. Ikaw muna, Nay.
Ipahid mo lang maigi, ma'am, sir. Kasi pag tumulo sa sapatos, sa damit, mahirap tanggalin. Pero pag sa kamay, washable siya.
Oh. Sulat ka muna, Nay.
Sir, no copy, ha? <laughs>
Walang kopyahan ah. Thank you. Baka mali ako spelling.
Napakatindi niyan, boss.
Hindi pa ako yumaman yan.
Capital na lahat yan, boss, ha?
Jonah, Carmen, Cyrus, Jean, and Paul.
Kaya mayaman lalo si ate. Tami kila ate puno.
Sino mo?
Ayun.
La ate Charm.
Ano eh?
Ano yung mga nakasulat kay ate Charm?
Dami lang wish, yo. Dami wish, boss. Puno.
Become corporation officer. <laughs> More food. <laughs>
More opportunity, food pala.
Pwede na to. Pwede na to.
Ah?
Para di mahihirapan magbasa si Lord.
Bakit? Okay na yan.
Para mas ano, specific.
Ah.
Baka mahirapan magbasa si Lord pag masyado marami nakasulat.
Ano ibig sabihin, boss?
Yung logo namin to, sir.
Ano logo niyo ba yan?
Eh, F, F yan eh.
F, oo.
Eh, F yan. Ito yung C.
C.
Ito yung Y. Ano yan?
Ah, ayos.
Humanga si sir eh.
Pamilya namin yan.
<laughs>
Diba, parang tanga lang.
Stig. Napaisip ako doon ito, parang, pero parang mukhang mukha-mukha siya, sir. Mata, bibig, no.
Ah, mata. Eh, FCY yan.
Pero FCY pa rin, talaga, lupit. Ano yung brand? Yan yung brand mo, sir.
Para sa ano namin, sa pamilya namin.
Yes.
Lahat yan ng anak ko, puro FCY ang initial.
Oo. Yung una.
Kami, ako Fortunato, siya si Christine, ako si Yalong.
Ah, okay.
Pero sa mga hindi nakakaalam ng FCY, di ba?
Yun pala yun.
Tapos yung anak namin, Fiona Crystal Yalong, Luella Carmen Yalong, tapos Fort Cyrus Yalong.
Kaya pala FCY. Yan, no? Ah, okay. Kaya
Kumbaga, mamatay man ako, makikilala pa rin si FCY.
matagal ko nang pinag-isipan niya sir kung anong pangalan, ba't pangalan mo FCY eh.
Kumbaga para sa future na rin yan na ano, hanggang pagtanda nila, hawakan pa rin nila yung pangalan FCY.
Ayun pala yun.
Di ba? Ayos ba, sir?
Galing. Ayos, boss.
Pinag-isipan.
Pinag-isipan. Please hold. Yeah, we I'll get the picture.
Ah, thank you.
Okay.
Hawak, boss, hawak.
Uy, kunin mo muna, boss. Sayang.
Para mabilis. Oh, di ba?
Pare, ang ginagawa ko, sir, ganyan. Sama-sama.
O, sumama ka raw sa loob.
Sayang. Ay!
O, yung bahay, yung bahay.
Hotel, hotel. Ay, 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 ay.
Ay, nasunog.
Maganda, pogi.
Sana walang tamaan, ha?
Oh, group picture.